Ang mga kasyo, akala namin dito simpleng baha lang ito. Yung pala, grabe napakatindi dito sa circle mga idol. Ito po sa Caliraya po. Circle, malapit ito mga idol. Yan, sunahan yung bandang kanan ko, yan ang palengke. Ito naman ang kaliwa yung si circle, yan. Dito banda sa Espanya, papasok yung Espanya, Bilyawan, Espanya to, Bilya to. Yung banda doon. Akala ko simple lang itong mga idol kasi gaya dati, ganyan ang ginagawa. Okay lang sa amin, ganyan. O, lakad-lakad ang mga tao, pwede pa sila makatawid-tawid dyan, ganyan ka baha pa lang. Pero di mo sukat nakalain, ganito nangyari sa amin mga idol. Pumasok na sa bahay namin ngayon hanggang dibdib na. Nabigla kami. Kaya dami na basa mga gamit namin mga idol dito. Kasi dati akala namin di pumasok dito. Kasi nung una, sa habagat, bumaha lang to hanggang wala pa daw, lampas-lampakan lang pumasok to ngayon. Gulat kami, bigla lang tumaas mga idol. Hanggang dibdib. Kaya ganito, huli sa paghanda ngayon, oh. Basa-basa ka mga idol.
Kawawa naman mga pusa namin.
Kuha mo ng mga alaga namin, no, akyatan. Dito, papasok pa lang tubig nito, nag-umpisa na kami hakot na. Pero gulat na kami, bigla talaga pumasok ang tubig mga idol. Yan, kasi second floor na kami dito, umakyat kami mga idol. Para hirap itong mga gamit, tingnan mo. Nasa baba na yan, yan, sa baba na yan, bahay namin yan, lalim. Oo, halos puno na yan bahay tubig mga idol. Yan, oh. Hanggang sa dulo yung kanina, pumunta ko doon. Yan, ganyan. Ngayon, hindi na kaya mga idol. Grabe. Grabe, mas matindi talaga yung baha, mas matindi pa to sa Ondoy ata to mga idol. Kasi yung Ondoy, mabilis na mga humupa. Ito, araw bago humupa mga idol. Kulang-kulang isang araw. Sabi tayo, di basta-basta tingnan mo. Tingnan mo naman mga idol, oh. Talagang napakalupit ngayon. Ito na, linis na namin ito. Kasi tubig dito mga idol, ang tagal bumalik kasi medyo mataas sa amin dito ang tubig, hindi na umakyat. Siyempre, ang una mong maano yung mababa nga area, yung makapaghugas paglinis sila. Kami dito mga idol, pangatlong araw halos kami sa talaga paglinis. Kasi yung tubig kami, walang tubig yung mga sa amin ito, wala pang ilaw. Grabe, kawawa na sitwasyon namin ito mga idol. Pero tiniis lang namin para maano lang ito. Kita mo naman yung sitwasyon namin dito. Hindi pa namin natapos paglinis nito mga idol. Talagang hagupit talaga ni Bagyong Carina, talagang lupit, mas matindi pa to sa ano, kay Ondoy. Kay Ondoy kasi mabilis lang humupa. Oras lang ito, araw halos bago humupa mga idol. Talagang mahigupit talaga to si Bagyong Carina, mga bagat.
Habagat talaga, oh. Kita mo naman, basa-basa talaga ito mga idol. Ang ano namin dito, basa-basa talaga. Grabe. Yan oh, ngayon wala ng tubig, oh. Kita mo naman dyan. Pero oh, wala tubig na nung nakaraan kanina, hapon. Grabing tubig yan mga idol. Talagang hindi basta-basta ito. Di pa kami natapos paglinis dito. Talagang ganun talaga. Wala talagang magagawa tayo mga idol. Dito na lang yung mangyari. Talagang ganun ang mangyayari mga sitwasyon namin dito. Ayan, nung una ito, bago pa ako yung anak ko, pumunta siya, video siya nito. Sinignan niya bago mangyari noon mga idol. Ganito pa oh. Ayan, simple lang. Kala mo simple lang. Kasi dati ilang bisis ng ganyan, hanggang dito tubig ganyan, di kami umabot sa amin. Ilang taon na kami dito sa Tatalon mga idol, sa Cluster 2. Pero di nangyari dito. Ngayon lang ito nangyari. Kasi kapag ano, simple lang ganyan, hanggang doon dyan ng tubig, tubig-tubig ganyan, di kami medyo okay na. Ganyan. Pupunta kami doon, oh. Sa kaumpisa pala yan mga idol. Talagang ganun talaga. Akala namin di na angat sa amin tubig na yan. Kasi akala namin hanggang dito lang muna. Ayun, oh. Kita mo naman yan. Lakas ng ulan, no? Tuloy-tuloy ng ulan dito. Ayan, oh. Naumpisa nitong bahay ito. Hanggang dati kasi dito, hanggang diyan lang. Akala namin di na pumasok sa bahay namin. Pero lupit talaga ngayon mga idol. Talagang pasok-pasok talaga. Grabe, napakatindi talaga ngayon. Oo, kita mo naman yan, oh. Ganyan. Ito ngayon labasan kasi dati, lagi nakikita namin ganyan ang nangyari. Ganyan, baha lang, ganyan lang siya. Kaya kumpante kami. Akala namin hindi na papasok doon, no? Ito yung sa harap ng, ano, sa harap ng, ayan, yan, circle, bandang kaliwa niya, sa circle yan. Pero wala pa yung baha yan mga idol. Kakaumpisa pa lang yan. Ganyan pa lang yan. No? So, yan. Sa kanan bandang kanan yan, yun ang palengke ng Hunters. Yan mga idol. Kita mo naman yung ganyan, no? Kita-kita mo naman, no? Ayan, okay pa. Radyo, tuwan-tuwa pa kami ng ganyan kasi akala namin, kasi dati, lagi ganyan ang ginagawa mga idol. Hanggang dyan lang ba, daga dibdib lang sa mga baywang diyan sa labas. Dito bandang circle or sa Hunters. O yun, papuntang palengke. Medyo ganun-ganun lang siya talaga. Yung dati. Kaya di kami sukat akalain, ganun nangyari na pala sa amin. Ayan, ganyan-ganyan lang akala dati. Ganyan ang nangyari mga idol. Ganyan lang dati pa. Kasi akala namin di na pumasok doon sa aming bahay. Pero gulat, bigla lang kami doon mga idol. Grabe katindi. Grabe. Iba talaga ngayon. Mas matindi ito yung habagat. Ganyan lang habagat lang mga idol. Ganyan lang siya. Kasi dati daw dito yung habagat hanggang talampakan lang daw doon pumasok sa bahay na namin. Kaya kumpante kami. Hindi naman namin sukat pala akalain na pumasok pala doon sa aming mismo sa aming bahay. Grabe, ang lupit talaga ng mga ngayon mga idol. Grabe talaga na ngayon, di na gaya dati. Iwan bakit talaga, grabe. Grabe kami masulubong mata mga susiro.
Talaga naman talaga na dito. Ang tindi talaga ngayon, hindi nagaya dati. Iwan ko bakit nakaganon ngayon. Dahil ba siguro sa ginigiba ng mga building, dahil mga building na. Kaya gano'n ang mangyayari mga idol. Ayan, ang tubig-tubig pa nga ito nga mga idol. Yan. Yun. Talagang grabe talaga to. Hindi na basta-basta talaga yung mga idol ngayon. Grabe. Oo. Ay, balik-balik na naman tayo mga idol dito sa ano. Kung ano, mayroon dito. Lakas loob lang tayo mga idol. Makabangon pa tayo ulit kahit mabasa. Basa-basa okay lang. Pero ingatan natin yung leptos mga idol kasi baha ngayon. Uso-uso pa yung leptos ngayon mga idol. Talaga mag-ingat-ingat tayo ngayon dahil sa panahon ngayon mga baha, lulusong tayo. Hindi mo naman maiwasan yung mga idol, hindi ka lulusong kasi lulusong ka talaga doon. Talagang hirap na hirap talaga doon mga idol. Kita mo naman mga katubig yun mga idol. Sa umpisa pa lang yan mga idol, oh. Kita-kita mo naman yan ganyan, oh. Kala mo simple lang baha lang yan. Oh, ganun-ganun lang yan. Pero mga ilang oras lang nangyari na mga idol, nandun pumasok na sa aming bahay, ang bilis. Yung parang sabay-sabay pagkawala niya mga dam doon mga idol, kaya ganun nangyari. Sa kalakas, lalayo sa lakas ng daming baha mga idol, kaya ganun nangyari. Ayan, akala lang namin mga idol, ganun lang talaga ang mangyari sa amin. Hindi na papasok sa bahay namin. O yan, oh, pumasok mo talaga sa bahay ng mga idol talaga. Biglaan pumasok. Ayan. Kita mo naman alaga namin mga idol. Hirap na sila. Sabi, malapit na tayo malunod dito. Oh, hindi na kami marunong lumangoy. Yan. Sabi pa nga yan. Ito po ang kalabasan ng mga idol na iniwan ng bakas ni Carina. Oh, kita mo naman yan mga idol. Grabe, ang tindi yan. Ang tindi na iniwan ni Carina mga idol. Ayun, kami na picture, grabe. Tubig yan mga idol. Halos sa dibdib na mga idol. Talagang ginawa niya kami mga idol. Maraming salamat.